Mga ka-showbiz, makalipas ang 9 na taon, muling tumungtong si Bela Padilla sa bakuran ng GMA-7 para sa live guesting niya sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Biyernes ng hapon. Hindi napigilan ni Bela ang sarili na magpakuha ng litrato sa tabi ng kahoy na estatwa ni Machete na nakadisplay sa Kapuso Network lobby. Si Bela ang leading lady ni Aljur Abrenica sa defunct Kapuso Drama Fantasy Series na umere mula January 24, 2011 hanggang March 18, 2011. Hindi pa nalilimutan ni Bela ang bawat sulok ng GMA Network Center Building dahil natatandaan niya ang lugar na pinagdarausan ng mga press conference sa 17th floor. Natawa siya nang magkwento tungkol sa di umano'y multo sa elevator habang sinasariwa ang kanyang masasayang araw bilang Kapuso star. Maraming nangyari sa buhay at karir ni Bela buhat nang umalis ito sa bakuran ng GMA-7 noong 2015. Mula 2015 hanggang 2019 ay napanood siya sa mga serye ng ABS-CBN. Nasa pangangalaga si Bela ng talent management company na Viva Artists Agency at sa mga nakalipas na taon ay naranasan niya maging producer, scriptwriter at director ng mga pelikulang pinagbidahan niya. Ngayong 2023, kalahok sa First Summer Metro Manila Film Festival ang Yung Libro sa Napanood Ko. Ang pelikula tampok si Bela at Yomin John. Tatakbo ang Summer MMFF 2023 mula April 8 hanggang 18. Kaya matatagalan pa ang pananatili sa Pilipinas ng London-based actress. Sa panayam ni Boy, ibinahagi ni Bela na hindi siya nagagalit o naninigaw sa set ng mga pelikula na ginagawa niya. Lahat naman tayo may nakatrabaho na mga naninigaw sa set. Nararamdaman mo na galit na galit, so ikaw hindi ka makaarte kasi takot na takot ka na. Or yung tao na napagalitan sa set, hindi na makatrabaho ng maayos for the rest of the day kasi napapahiya, so ayokong ayoko na may nasisigawan sa set, ang sabi ni Bela. Gustong gusto si Bela na katrabaho ng production crew at mga kapwa niya artista dahil mahusay daw siya sa pakikisama. Komento naman ng netizen, "The design is very free. Ala na ba talaga rivalry sa dalawang network o nasa mga funny na talaga ang problema? Nagpaparamdam na siya, sana siya na lang yung kalaban sa Urduja at magbalik na siya sa Kapuso Network."